Hi guys, this is Joby. Welcome to J MicKs Channel. And ngayon guys, bali three thirty na ng hapon. Yung asawa ko tulog pa. So, di pa siya nagla-lunch. Plano kong kanina, sabi ko gagawan ko siya ng ano, um, tuna sandwich kasi hindi naman to masyado mahilig sa kanin. Gagawan ko siya ng tuna sandwich kaso, uh, nag-video call kami ng nanay ko. Sabi ng nanay ko, tu-, tuna salad na lang daw yung gawin. So, ito, um, katatapos ko lang gumawa ng tuna salad. Tuna salad na ano, hindi kompleto yung ano niya. Ito guys. Ayan. Tapos, ano, wala siyang pipino. Akala ko meron kaming pipino. Hindi pala pipino yung ano, yung, yung hiniwa-hiwa ko kanina. Nagkamali ako, tignan nyo. Akala ko pipino to. Hiniwa ko na, ayan oh. Hiniwa ko na siya. Tapos, na-realize ko, parang hindi siya pipino. Sabi ko sa nanay ko, pipino ba to? Sabi ng nanay ko, parang hindi daw pipino yan. So, tinignan ko, ayun pala siya. Chini pala. Nahiwa ko na siya. So, pinlastic ko na lang saka ako binalik. So, isalin ko tong ano, salad, tas ilalagay ko na lang sa ref. Antayin ko siya magising. Pag nagising siya, isa-serve ko na lang sa kanya. Yan guys, lettuce tuna. Um, dahil walang, dahil walang ano, cucumber, uh, na-replace ko na lang siya ng pickles. Ayan, tapos, uh, nilagyan ko siya ng konting salt, and lemon, and what's this, and, and pepper. Yun lang guys. So, ito na, prepare ko na siya. At isa-serve ko siya sa kanya mamaya pagkagising niya.
A few inches later.
Time check guys, four twenty-seven, di ako makatulog. four twenty-seven na ng madaling araw. So, antayin ko na lang asawa ko kasi pauwi na yan mamayang alas siyete. Maglinis lang ako ng cabinet. So, ayan. Ito pa lang, yung dito pa lang na cabinet yung tinanggalan ko ng karapatan. Sa ano, <laughs> tinanggalan ko ng mga, ano, mga kung anik-anik. Plano ko yung mga nakalata, ilalagay ko siya doon sa pantry doon. Lahat ng nakalata. Tapos, uh, iayos ko na yung mga nakalagay dito. Tapos, meron pa. Lahat, lahat ng cabinet na yan. So, ayun guys. Madaling araw ko talaga titirahin to kasi hindi pa naayos yung body clock ko.
So, ayun guys. Oh, samahan niyo ako maglinis. Pansan ko na siya. So, uh, iniisip ko pa kung anong pwede pang ilagay dyan. Ayan, medyo ano na siya, maayos na siya. Uh, inanuhan ko na lang yung mga ano doon, yung mga nakabox na may mga laman pa, like oatmeal, yung, um, yung Swiss drink, tapos yung Pop-Tart, tsaka yung mga yan, yung, ah, uh, ang tawag doon, mac and cheese. Um, inano ko na lang na makikita yung box para halatang halata siya. At, uh, pag gustong kunin, madali lang. Tapos yung mga noodles nandun, pati yung mga, ang tawag dito, um, yung mga cereals, tapos yung butter, yung ano, yung pancake mix nandyan. Tapos yung mga palaman nandito, yung dalawang yun, hindi ko alam kung ano yun. So, eto, ililipat ko tong mga lata na to dun sa pantry doon. Para lahat ng lata nandun. Ang aayusin ko eto. Ayusin ko to kasi kalat-kalat na. Tingnan nyo, ang dami nito. Suki ng, suki ata ng ano, yung asawa ko. Parang nanenenok ata ng <laughs> nanenenok ng mga ano, sa fast food. So, ayan guys. Ayan guys, natapos ko na siya. Ito, pinabayaan ko na ito yung nakaganito dito. Ayan guys. Nayos ko na din yung uh, mga seasoning. Ginawa ko siyang ganyan. Ayan. Eh, di kita siya. Para madali siyang mahanap. Ayan. Simpleng pag-aayos lang naman ginawa ko. Inano ko lang siya. In-arrange-arrange ko lang. Tapos dito yung mga pasta. Ayan. Itong cabinet na to, hindi ko pa naayos yan. Kasi mga lalagyan yan. <clears throat> Tapos, ito, pinakita ko na to sa inyo. Ayan. Ayun.
Eto. Eto, aayusin ko pa to. Kailangan pagsama-samahin ko yung mga baso. Um, ayan. Ayun, hindi ko pa naayos sa taas. Dumating kasi yung asawa ko. So, hindi ko na siya inayos tuloy. Sa susunod na kabanata na lang yan. Ta- Tapos, etong pantry. I-arrange ko pa din to. Ayon sa kanilang mga, ano. Ito yung tomato, um, yung mga tomato, canned tomato, ano, tomato sauce, ayan, tomato dice. Ayusin ko pa yan, guys. Hindi pa tapos yan. So, itutuloy ko na lang some other time. Ayun lang, guys. And, uh, marami pa akong gagawin. Hindi pa siya tapos. Yun lang for now. And please like this video kung nagustuhan nyo. And subscribe to my channel. And click the notification below or the bell below para updated kayo sa susunod ko mga upload. Ayun lang, guys. Bye. See ya.